Mga iga, nung nakaraang taon, umabot sa mahigit isang daan libong kaso ng dengue ang naiulat sa buong bansa. Gayong twenty twelve, hindi pa man nangangalahati ang taon, ilang probinsya na ang nagdeklara ng dengue outbreak dahil sa dami ng bilang ng mga nagkakasakit. Hindi pa man tuluyang pumapasok ang tag-ulan, tuloy-tuloy na ang pagdami ng kaso ng dengue sa iba't ibang probinsya. Sa Iloilo, posible na raw magkulang ang supply ng dugo ng Philippine Red Cross dahil sa pagdami ng biktima ng sakit. Sa tala ng Provincial at City Health Office, aabot sa mahigit dalawang daan ang may dengue. Apat sa mga ito, binawian na ng buhay.
Dengue, isa subong sa mga sa isang sakit nga amo gid ang kinahanglan nga aton pagabuligan kay as of now naga-amat-amat saka, hindi man siya makonsidered nga epidemic or what, pero it's uh, rising.
Ayon pa sa P R C, para mapanatiling sapat ang supply ng dugo, kailangan isa sa bawat sampung tao ang mag-donate ng dugo. Kaya hinihikayat nila ang lahat na mag-donate ng dugo sa mga bloodletting program na nakatakda nilang isagawa.